Video lesson na ito, tatalakayin natin ang dalawang mahalagang isyu sa Timog-Silangang Asya. Ang Doi Moi ng Vietnam na nagdala ng pagbabago at pag-unlad, at ang Rohingya Crisis sa Myanmar na nagpakita ng matinding hamon sa karapatang pantao. Alamin natin kung paano nakaapekto ang dalawang pangyayaring ito sa kanilang mga mamamayan at sa rehiyon. Bago tayo tumungo sa ating tatalakayin, tayo muna ay magbalik-aral. Bakit mahalaga ang kasaysayan? Dahil tinulungan tayo netong maunawaan ang pinagmulan at pinagdaanan ng isang bansa. Paano nakaapekto ang pananakop? Nagbago ang kultura, ekonomiya at pamumuhay ng mamamayan. Anong hamon ang naranasan ng ibang bansa? Pagsakop, digmaan at kahirapan. Bakit mahalagang pag-aralan ang Vietnam? Para matutunan kung paano sila bumangon at naging matatag. Ang Timog-Silangang Asya ay rehiyong dumaan sa iba't ibang hamon sa pag-unlad. Ipinapakita ng Vietnam at Myanmar ang magkaibang mukha ng pagbabagong ekonomiko at sosyal-kultura. Doi Moi ng Vietnam. Reforma sa ekonomiya noong 1986 upang baguhin ang sistemang sentralisado. Ano nga ba ang layunin nito? Ang layunin nito ay ang buksan ang bansa sa kalakalan at pamumuhunan. At ang naging resulta, tumaas ang produksyon, lumago ang kabuhayan at umunlad ang ekonomiya. Mga hamong kinaharap ng Vietnam. Kakulangan sa kapital o puhunan. Mababang ani sa agrikultura, mabagal na industrialisasyon, kawalan ng tiwala ng ibang bansa sa pamumuhunan. Nalampasan sa pamamagitan ng reforma, pagtutulungan at determinasyon. Rohingya Crisis sa Myanmar. Crisis na nagbunga ng diskriminasyon laban sa Rohingya Muslims. Pinagkaitan ng pagkamamayan at karapatan. Maraming napilitang lumikas patungong Bangladesh bilang refugee. Mga epekto ng crisis. Pagtaas ng tensyon sa rehiyon. Parusa o sanctions laban sa Myanmar mula sa ibang bansa. Paglabag sa karapatang pantao. Kawalan ng tahanan at kabuhayan. Ang crisis ay nagdulot ng iba't ibang epekto hindi lang sa Myanmar, kundi pati sa buong rehiyon. Una, tumindi ang tensyon sa Timog-Silangang Asya dahil sa patuloy na kaguluhan. Pangalawa, nagbigay ng sanctions parusa ang ilang bansa bilang reaksyon sa naganap na paglabag, kasama na rin dito ang matinding paglabag sa karapatang pantao, kung saan maraming Rohingya ang nakaranas ng diskriminasyon at karahasan.
Konklusyon. Ipinapakita ng Doi Moi at Rohingya Crisis ang dalawang mukha ng Timog Silangang Asya, ang pag-unlad at ang hamon ng diskriminasyon. Ang tunay na kaunlaran ay makakamtan lamang kung may pagkakaisa, respeto at pantay na karapatan para sa lahat. Ipinapaliwanag ng konklusyon na tunay na kaunlaran ay hindi lamang nasusukat sa ekonomiya, kundi sa pagkakaisa, respeto at pantay na karapatan para sa lahat. Ngayon, atin nang simulan ang ating pagsusulit. Ano ang pangunahing layunin ng Repormang Doi Moi ng Vietnam noong 1986? Isara ang ekonomiya, buksan ang bansa sa kalakalan at pamumuhunan, pigilan ang agrikultura, palawakin ang komunismo. Number 2. Ano sa mga sumusunod ang hamon na hinarap ng Vietnam bago naging matagumpay ang Doi Moi? A. Mataas na produksyon. B. Kakulangan sa kapital at mababang ani. C. Mabilis na industrialisasyon. D. Maraming foreign investors. Number 3. Sino ang pangunahing biktima sa Rohingya crisis sa Myanmar? A. Mga turistang dayuhan. B. Rohingya Muslims. C. Mga taga-Vietnam. D. Mga opisyal ng gobyerno. Pang-apat, bakit napilitang lumikas ang maraming Rohingya patungong Bangladesh? A. Upang maghanap ng trabaho. B. Dahil sa diskriminasyon at kawalan ng karapatan. C. Dahil sa pagnanais magnegosyo. D. Dahil sa natural na kalamidad. Lima, ano ang pangunahing epekto ng Rohingya crisis sa rehiyon? A. Pagtaas ng turismo. B. Pagpapalakas ng ekonomiya. C. Pagtaas ng tensyon at paglabag sa karapatang pantao. D. Pagdami ng mga negosyante. Ika-anim, ano ang mahalagang aral mula sa Doi Moi at Rohingya crisis? A. Ekonomiya lamang ang sukatin ng pag-unlad. B. Ang diskriminasyon ay nakakapagpalakas ng bansa. C. Ang tunay na kaunlaran ay may kaakibat na respeto at karapatang pantao. D. Ang pag-unlad ay dapat nakatuon lamang sa pamahalaan.
Dahil tapos na tayo sa ating pagsusulit, ngayon naman tumungo na tayo sa susi sa pagsagot. Una, ano ang pangunahing layunin ng Repormang Doi Moi ng Vietnam noong 1986? B. Buksan ang bansa sa kalakalan at pamumuhunan. Ikalawa, ano sa mga sumusunod ang mga hamon na hinarap ng Vietnam bago naging matagumpay ang Doi Moi? B. Kakulangan sa kapital at mababang ani. Ikatlo, sino ang pangunahing biktima sa Rohingya crisis sa Myanmar? B. Mga Rohingya Muslims. Ikaapat, bakit napilitang lumikas ang maraming Rohingya patungong Bangladesh? B. Dahil sa diskriminasyon at kawalan ng karapatan. Ikalima, ano ang pangunahing epekto ng Rohingya crisis sa rehiyon? C. Pagtaas ng tensyon at paglabag sa karapatang pantao. Ika-anim, ano ang mahalagang aral mula sa Doi Moi at Rohingya crisis? C. Ang tunay na kaunlaran ay may kaakibat na respeto at karapatang pantao. At dito nagtatapos ang ating aralin sa Araling Panlipunan. Sana ay mas lumawak ang inyong pag-unawa sa ating kasaysayan at lipunan. Huwag kalimutang balikan ang mahalagang konsepto at sagutin ang inyong mga gawain. Maraming salamat sa pakikinig at magkita-kita tayo sa susunod na aralin.